Eto nga ang isa sa mga bahay na napundar namin ni Tatay Mike. Eto yung naikwento ko na pasalo sa amin. Gawa ng pandemic, hindi po kayang bayaran nung taong kumuha nito ang bahay na ito kung kaya't naipasalo sa amin. So napakaganda nitong tingnan sa personal. Ayan, kahit ito ay bare type, nung nalinis ay magandang maganda na pero wala kaming naging picture nung ito ay nalinis na gawa ng may mangungupahan na agad. Hindi mahirap makakuha ng mangungupahan sa lugar na ito or marami ang naghahanap ng bahay na matitirhan. Hindi naman namin pinapabayaran ng mahal ang upa nito gawa nga na hindi pa naman ito naaayos. Pero malinis siyang tingnan nung nalinisan na. Eto kasi ay yung mga panahon na ita-turn over pa lang ang bahay na ito kung kaya't ganito pa siya kadumi. So pagkatapos sa ma-turn over ang bahay na ito, may nangupahan na agad dito. Kaya nung mga panahon na yon ay hindi namin ito naakyat dahil syempre may nakatira. <laughs> At nung mga time na yon, na-surrender ulit ito sa amin dahil sa may nakuha na ring bahay yung nanirahan dito. Nag-aantay lang pala sila na ma-turn over din sa kanila ang kanilang bahay. At yung sumunod naman na nangupahan dito, maayos namang magbayad pero tingnan ninyo kung ano ang nangyari nung naiwan nila ito. Ito pala ay may kuryente at may tubig na din. Ito na nga ang sinasabi ko. Nakuha nila ng malinis nung sila ay sumunod dito pero eto na ang nangyari. May nakikitambak na, nangyayari talaga ito kapag ka walang nakatira sa bahay. May nag-iwan na ng kanilang mga gamit at ganito nila iniwan ang bahay. Kulang-kulang na ang jalousie at sira-sira na ang ibang parte ng bahay. So katulad ng pintuan ng CR. Ayan. At yung sa likod ay gano'n na lang naiwan. Ayan. May mga natira silang mga basura. Hindi na nila dinala. So pero okay lang naman. Kayang-kaya din naman itong linisin pero sana, 'di ba, kapag ka nangungupahan ka, huwag mo naman sanang sisirain ang mga bagay-bagay kasi paano pa yung susunod na uupa? At eto nga ang bakal. Mahinang klase siguro ang bakal na ito at hindi ko alam kung higante ba ang dumaan dito.
<laughs> At sabi nga ng aking kapatid, maayos naman ang sa taas. Yun nga lang, ganun nga lang naiwan, marumi na, madumi na. At tingnan naman ninyo ang susunod na nangupahan. Eto yung nakuha na ng kapatid ko yung susi sa ikalawang nangupahan. At eto na ang pangatlong nangupahan, di ba? Ang galing-galing nila. Sabi ko nga, kahit gano'n ang itsura, maaaring mapaganda kung maayos ang nakatira. That's all. Bye!
Ate, ang bahay mo, maayos. Diba? Galing ah.